Medyo umuulan na naman ho dito.
Nakahanda ng mga equipment na gagamitin ngayong umaga sa search and retrieval operation sa Taal Lake, kung saan tinuturong itinapon ang mga labi ng ilan sa nawawalang sabungero. Live mula sa Talisay, Batangas, may unang balita si James Agustin. James?
Igan, good morning. Nakahanda na nga yung mga water assets ng Philippine Coast Guard. Dito po yan sa Fishport, maging yung iba pang gagamitin sa pagsisid sa Taal Lake para hanapin ang mga labi ng mga nawawalang sabongero. Mag-alas 2 sa madaling araw kanina nang dumating sa Coast Guard Substation dito sa Talisay ang mga gagamitin para sa search and retrieval operations na sisimulan ngayong araw. Dinala ang mga ito sa Fishport na magsisilbing staging area at isa-isang ibinaba ng mga tauhan ng PCG. Kabilang dyan ang mga diving suit, fins at oxygen tanks na gagamitin ng mga technical wreck diver. Bihasa ang mga technical divers na sumisid ng mas malalim, lalo pat nasa 198 meters ang lalim ng Taal Lake o katumbas ng 60 palapag na gusali. Naka-standby na rin ang mga cadaver bag, first aid kits at life ring. Nakahanda na rin ang isang rigid hull inflatable boat o RIB na kayang makapagsakay ng 10 tao. Maging ang tatlong rubber boats na kaya naman makapagsakay ng 3 hanggang 4 na tao. Ang pagsisimula ng pagsisisid ng mga diver mamaya ay depende pa sa maging lagay ng panahon at water current. Inaasahan na darating ang mga kinatawan mula sa Department of Justice, PNP Criminal Investigation and Detection Group, and Philippine Coast Guard. Samantala, Igan, sa mga oras na ito ay maganda naman yung lagay ng panahon dito po sa area na ito ng Talisay, Batangas. Pero kaninang madaling araw ay nakaranas tayo na mahinang pag-ulan. Yan ang latest sa sitwasyon mula dito sa Talisay, Batangas. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
James, may binanggit ba kung anong oras posibleng simulan na itong pagsisid at ano-ano yung mga hamon na hinaharap ng mga sisisid?
Igan, wala pang binabanggit sa atin kung anong eksaktong oras magsisimula yung posibleng pagsisid dahil ang sinasabi sa atin ay pagdating dito ng iba't ibang kinatawan ng gobyerno tulad halimbawa ng PNP, CIDG, DOJ, maging ng PCG, magkakaroon na muna ng pagpupulong at briefing at pag-uusapan kung paano ito isasagawa dito sa Taal Lake. Ang nandito pa lamang ngayon ay mga assets. Doon sa tanong mo, Igan, ng mga hamon, tatlo yung binabanggit sa atin na posibleng hamon. Unang-una, ilagay ng panahon. Kaninang madaling araw ay nakaranas sa mahinang pag-ulan dito sa lugar. Pero ngayon naman ay mukhang maganda naman yung panahon ngayong umaga nung pumutok na yung araw. At ikalawa, yung water current, yung agos po ng tubig dito sa Taal Lake. At ikatlong binabantayan pa, Igan, ay naka-alert level 1 kasi itong Bulkang Taal. Igan.
Gaano ba kalalim yung bahagi ng Taal Lake na sisisirin mamaya?
Yung mismong bahagi, Igan, kung saan sisimulan yung pagsisid ay hindi pa natin tukoy. Kaya hindi pa natin masabi kung gaano kalalim yon dahil iba't iba daw kasi yung lalim nito, area na ito depende sa kung saang lugar dito sa Taal Lake. Pero yung pinakamalalim na part ay nasa 198 meters o katumbas po yan ng 60 palapag na gusali. Pero kung ang pag-uusapan ay kung malapit lamang yan doon sa mga fish cages ay hindi naman ganun kalalim ayon doon sa mga nakausap natin na mga mangingisda at mga tauhan ng Philippine Coast Guard dito. Igan.
Yung whistleblower ba na si Julie Patidongan alias Totoy o Dondon, kasama ba siya dyan para personal na tukuyin yung lugar sa lawa?
Yan, Igan, ay wala pa tayong impormasyon na nakukuha mula sa DOJ at PNP at napakalimitado lang kasi ng impormasyon na naibahagi sa atin ng Philippine Coast Guard kaugnay dito sa isasagawa nilang search and retrieval operation ngayong araw. Igan.
Kamusta ba lagay ng panahon ngayon at sakaling umulan? Kanselado ba yung operasyon na yan?
Ngayon, Igan, ay maganda naman yung panahon na nakikita natin no, kumpara nga kaninang madaling araw at may posibilidad na makansela yung isasagawa nilang operasyon kapag bumuhos yung ulan mamaya dahil isa yun sa mga konsiderasyon dito sa pagsisid sa Taal Lake.
Kumusta seguridad sa paligid, James?
Ngayong umaga, Igan, ay naghigpit na dito sa Fishport kung saan matatagpuan itong water assets ng Philippine Coast Guard at mas maghihigpit pa raw sila sa mga susunod na oras dahil inaasahan yung pagdating ng mga kinatawan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. At natanong din natin ng Coast Guard, simula daw nung pumutok itong issue na ito na di umano dito itinapon yung mga labi ng mga nawawalang sabungero, ay mas naghigpit na rin sila sa pagpapatrolya dito sa area na ito ng Taal Lake. Igan.
Maraming salamat, James Agustin. Ingat! Matumal ang biyahe ng ilang namamasada ngayong maulan ng panahon sa ilang lugar sa Metro Manila. Live mula sa Marikina, may unang balita si EJ Gomez. EJ!
Iga, nakararanas ng pabugso-bugsong ulan na may kasamang malakas na hangin dito sa Marikina City. Ang klase nga no, sa lahat ng antas ng pampubliko at pribadong paaralan sa lungsod ay suspendido na. Maulang panahon ang naranasan dito sa Marikina City. Pabugso-bugso ang ulan simula kaninang madaling araw. May pagbaha sa ilang lugar dito ayon sa ilang residente. Hirap ding mag-commute ang ilang papasok sa trabaho. Maulang panahon din ang naranasan sa ilang lugar sa Quezon City, gaya sa IBP Road na may ilang mamimili at commuter ang sumuong sa malakas na ulan. Balik tayo dito sa Marikina, no, dahil sa malakas o maulang panahon, matumal ang biyahe ng ilang namamasada. Gayon din ang benta ng mga nagtitinda.
Bumaha din po dito sa may Malanday. Doon po. Tsaka dito po, bumaha na rin po dito. Habang nagtitinda po kami. Lalo na ngayon kasi rainy season. Ayun, pagkadating talaga ng July hanggang September, matumal po yan.
Suspended po kasi yung pasok. Kaya magti-training din po sana kaso sarado po yung sports center kaya uwi na lang po at mag-aaral na sa bahay.
Walang pasok, walang gano'n namamalengke, kaya medyo mahina yung biyahe. Kaya mahaba <laughs> yung pila.
Igan, sa mga puntong ito, no, nakikita ninyo na nasa 12.9 meters yung antas ng tubig dito ngayon dito sa Marikina River. At 15 meters yan, no, bago ideklara yung unang alarma. Makikita nyo rin na may kalakasan yung agos ng tubig. Igan, itong lapad ng Marikina River ngayon ay nasa 50 to 55 meters na pag natapos yung Pasig Marikina River Channel Improvement Project ay magiging 80 to 100 meters. Meron ding dredging na ginagawa na aabot sa humigit kumulang 3 meters. Pag natapos yan, ayon sa Marikina LGU, no, magiging doble yung water carrying capacity nitong Marikina River. Igan, yan ang latest mula rito sa Marikina City. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
May bagong traffic scheme sa Litex Payatas Road sa Quezon City na layong maibsan ang matinding traffic. Pero ang ilang commuter, hindi raw alam na may bagong ruta, kaya naghihintay pa rin sila sa mga lumang sakayan. May unang balita live si Bea Pinlac. Bea?
Igan, ang bagong traffic scheme na unang araw ipinatutupad dito sa Barangay Commonwealth, tila hindi pa mahigpit na nasunod kaninang madaling araw. Maagang namasada ng jeep si Mang Jaime ngayong araw. Ngayong Huwebes ang unang araw ng pagpapatupad ng bagong traffic scheme sa Litex Payatas Road. Ayon sa Q.C. LGU, ipinatutupad ito ng Barangay Commonwealth para masolusyonan ang masikip na daloy ng trapiko sa lugar. Sabi ni Mang Jaime, bawas na naman ito sa kita nila dahil mapapalayo raw ang iikutan nila sa bagong ruta.
Bali, gagastos kami ng gasolina ng marami dahil hahanap kami ng makadaan kami papunta rito. Ay, apektado talaga dahil yung halimbawa kikita kami na ano, idadagdag namin sa krudo. Wala kaming magawa, walang ano yan, hindi sila mapigil dyan eh. Talo kami.
Sa bagong traffic scheme, bawal nang pumasok o kumanan sa Sullivan o Luna Street ang mga motoristang galing sa Montalban, Rizal. Diretso na ang mga sasakyan sa Litex Payatas Road hanggang IBP Road.
Kung galing naman kayong Commonwealth Avenue papuntang Montalban, Rizal, hindi na pwedeng pumasok o kumanan sa IBP Road. Diretso na lang sa Commonwealth Avenue at saka papasok o kakanan sa Soliven o Luna Street hanggang sa kanto ng Litex Payatas Road. At sa mga galing IBP Road patungong Montalban, Rizal, hindi na pwedeng pumasok o kumanan sa kanto ng Litex Payatas Road. Diretso na rin sila sa Commonwealth Avenue, papasok sa Soliven o Luna Street hanggang sa kanto ng Litex Payatas Road. Ang problema ng ilang commuter na nakausap natin, hindi raw nila alam ang bagong traffic scheme. Kaya nag-aabang pa rin sila sa mga lugar na hindi na dapat pinapasukan ng mga pampasaherong sasakyan.
Araw-araw po ako andito, may tuwing umaga. Ngayon naman ko lang nalaman, ma'am.
Ayon sa Q.C. LGU, inalis na rin ang mga vendor sa kalsada at naglagay ng mga tamang tawiran. Pero may mga tindahan pa rin na nakapwesto sa daan.
Matagal na kami pinagbawalan. Kaya lang naglalatag lang kami dito pag ganito, madaling araw. Tapos mamaya alis din kami. Malaki mga apekto sa amin. Siyempre, wala na kami mapagtitindahan. Wala na kaming hanap buhay.
Igan, maulan ang bungad sa unang araw ng implementasyon ng bagong traffic scheme. Mag-aalas 6 ng umaga nang nakita nating dumating yung mga tauhan ng LGU at barangay para magmando ng trapiko rito. At doon, mas nalinawan yung mga motorista kung saan na lang sila pwede at hindi na pwedeng dumaan. At yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. Bea Pinlac para sa GMA Integrated News.
Naghain ng reklamo cyber libel si Senadora Risa Hontoveros sa Department of Justice laban sa 7 personalidad dahil sa pagpapakalat umano ng maling impormasyon online. Ang mga inireklamo ay sina Michael Murillo, Attorney Ferdinand Topacio, Byron Cristobal o Banat By, Jeffrey K. Eric Cruz o Celis, Krizette Chu, Jay Sonsa at Alex Destor o Tio Moreno. Nag-ugat na reklamo sa video ni Murillo o alias Rene na lumabas noong Hunyo kung saan sinabi niya na binayaran umano siya ni Hontiveros para tumestigo sa Senado laban kina dating Pangulong Rodrigo Duterte, Vice President Sara Duterte at Pastor Apollo Quiboloy. Tinanggi ni Hontiveros ang mga paratang.
Ayon kay Topacio, hindi pa siya makakapagkomento dahil wala pa siyang natatanggap na summons. Sabi naman ni Banat By, bakit masyadong defensive ang senadora sa issue? Tinawag naman ni Moreno na legal harassment at bullying ang ginagawa ng senadora. Para naman kay Celiz, pag-atake ito sa free speech at freedom of expression. Sinusubukan pa naming makuha ang pahayag ng iba pang inireklamo ni Hontiveros. Sabi ng senadora, posibleng may mga sasampahan pa siya ng reklamo sa mga susunod na araw.
Lifelong na naniniwala ako at nagtataguyod ng freedom of speech, freedom of expression. At the same time, malinaw ako mula sa simula. Hindi yan nag-e-extend sa pagkalat ng mga kasinungalingan na maglalagay pa sa panganib sa ibang mga tao. Sa mga susunod na araw, dahil patuloy yung aming pagkalap ng mga digital information ng mga taong ito, itong unang anim at pati yung mga yung anim pa na naisama sa reklamo ko sa NBI, maaring magdagdag pa kami ng mga isasama sa kaso.
Kaugnay naman sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court, sinabi ng anak niyang si Vice President Sara Duterte na tila may pekeng testigo sa kaso ng ama. Ang naging basihan ng bise ang nabasa raw niyang affidavit ni Michael Maurilio o alias Rene, ang testigo sa Senado na nag-retract ng kanyang testimonya laban kay Apollo Quiboloy. May unang balita si Marisol Abdurahman.
Mula sa The Hague, Netherlands, may alegasyon si Vice President Sara Duterte tungkol sa mga ihaharap na saksi sa International Criminal Court laban sa amang si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sabi ng bise, tila meron daw kasama dito mga pekeng witness. Ang kanyang basehan, ang nabasa umano niyang affidavit ni Michael Murillo alias Rene, ang testigong iniharap sa Senado ni Senador Risa Hontiveros. Para din noon si Pastor Apollo Quiboloy at ang mag-amang Duterte. Pero kalaunan ay binawi ang kanyang mga sinabi sa pamamagitan ng isang video.
Nabasa ko na yung affidavit niya bago pa man siya lumabas publicly, no? In fact, merong mga nakalagay doon na nakasama niya ang mga witnesses kuno ng ICC doon sa isang bahay kung saan siya pinatira ni Senator Hontiveros. Sinabihan ko din ng lawyer ni President Duterte noon, no, na meron nga ang gano'n na statement yung witness against sa Pastor Quiboloy na ngayon ay nagsasabi na hindi totoo yung mga sinabi niya. Sinabi niya na nakasama niya sa tirahan mga witnesses ng ICC.
Alegasyon ni Murillo, binayaran umano siya noon para humarap sa pagdinig ng Senado, kaugnay ng mga pang-aabuso umano ng pastor. Sabi ng bise, seryoso ang alegasyon, kaya dapat daw maghain ng kaso si Murillo.
It should be answered, no? Clearly kung ano ba talaga ang nangyari. And kung sa tingin ni alias Rene na dapat siya ay mag-file din ng kaso, ay dapat gawin niya din yon para Nasasabi niya yung totoo sa loob ng korte at nakakasagot din ng maayos yung mga akusado sa loob din ng korte.
Sa isang pahayag, sinabi ni Hontiveros na pinaninindigan niya ang kanyang mga sinabing kasinungalingan ang mga sinabi ni Murillo sa video. Kung meron daw bagong affidavit si Murillo na naglalaman ng mga kasinungalingan laban sa kanya at mga biktima ni Quiboloy, sa tingin niya maaari siyang kasuhan ng perjury. Gusto rin malaman ni Hontiveros kung paano nakuha ni VP Sara ang salaysay ni Murillo bago pa ilabas ang kanyang video na tinawag niyang fake news. Ito ang Unang Balita. Marisol Abdurahman para sa GMA Integrated News.
Ang ating Island Girl trending, benta sa netizens ang recent TikTok entries ni ex-PBB housemate and Sparkle star Shuvee Etrata.
At di ko masabi na ako'y isang Darna!
Guwapa naman talaga, flexing her morena beauty si Shuvee sa video. Tampok dyan ang TDH ni Shuvee na si Sparkle artist Anthony Constantino. May 4.1 million views na yan sa TikTok. Trending din sa kilig ang isa pang TikTok entry nila ni Anthony na may 3.1 million views na.
Showbiz Chika tayo, Sang'gre Terra Bianca Umali napanood na sa episode kagabi ng Encantadia Chronicles Sang'gre. Nagdalaga na kasi si Terra sa mundo ng mga tao. Ayun! Ipinasilip din ang kanyang training sa paggamit ng arnis sticks. Kung noong bata siya marami ng pagsubok, ano pa kaya ngayong dalaga na siya? Abangan yan Mondays to Fridays sa GMA Prime 8 p.m. pagkatapos ng 24 oras.
Mga kapuso, tumutok lang po sa mga ulat ng Unang Balita para laging una ka. Mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube.